Mga kapatid, ito ang ilan sa mga pinakamalaking balita ang dapat niyong malaman dito sa Newsroom Now. Sinampahan na ng B I R ng patong-patong na reklamong kriminal sa D O J sina Curlee at Sarah Discaya dahil sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Sabi ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, umaabot sa seven point one billion ang tax liabilities ng mag-asawa at kabilang dito ang income tax, excise tax sa luxury vehicles at documentary stamp tax mula sa apat na construction firms. Dagdag pa ni Lumagui, inaasahang mas lalaki pa raw ang halaga ng tax deficiencies ng mga kumpanya ng Discaya sa oras na matapos ang audit, kaya't posible pang masundan ito ng panibagong mga kaso ng tax evasion sa D O J. Samantala, bukas na nakatakdang manumpa bilang bagong ombudsman si Justice Secretary Boying Remulla at ang pangako niya, transparency at accountability. Agad namang binanata ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang pagkakatalaga niya. Sa dami raw kasi ng problema ng mga opisyal ng gobyerno, kailangan daw ng tulong para mapagtakpan. Yan. Ang Liberal Party naman umaasang hahabulin ni Remulla ang mga korap kung saan man daw sila magtago. Pero si Senator Imee Marcos naninindigang may plano lang daw talagang ipakulong si Vice President Sara Duterte, kaya daw na-appoint na ombudsman si Remulla. Ngayong araw na po, iaanunsyo ng Senado ang mapipiling papalit kay Senator Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ang anim po na pangalan na pinagpipilian ngayon ni Senate President Tito Sotto ay sina Senator Pia Cayetano, J V Ejercito, Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Raffy at Erwin Tulfo. Agad yang tinanggihan ni Ejercito. Si Senator Raffy naman ayaw daw mawala ng focus sa tatlong ibang komiteng hawak niya. Si Senator Pangilinan naman, si Lacson pa rin ang gustong maging chairman ng komite, habang wala pa namang pahayag sina Senator Erwin Tulfo, Risa Hontiveros at Pia Cayetano. Sa weather update naman, nagtapos na po ang habagat season at posibleng magsimula na ang amihan season sa susunod na linggo. Ibig sabihin po nito, malamig na ang hanging mararamdaman sa bansa. Pero ayon po sa PAGASA, eh, posible pa rin ang mga pag-ulang dala ng northeasterly wind flow sa Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Intertropical Convergence Zone naman o I T C Z ang uh, magpapaulan sa Palawan, Visayas at sa Mindanao. At yan po ang ilan sa mga balitang dapat niyong malaman at abangan back to back sa Una sa Lahat, five thirty p m at Frontline Pilipinas, six p m dito sa T V five. Ako po si Nikki de Guzman para sa Newsroom Now.